Hello, magandang tanghali pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako upang ituro po natin sa inyo ang isang pamamaraan naman ng panggagayuma upang ang inyong mga partner ay pakalubusan tayong mamamahalin. Ito po ay maaari po lamang sa mga magkakalapit na relasyon. Kung ito po sa mga LDR ay hindi po ito pwede, maliban na lamang po kayo kung kayo ay uuwi. So kung uuwi kayo at makasama ninyo ang inyong mga partner ay pwedeng pwede po natin itong gawin. Ngunit kung ang inyong mga partner po ay malayo sa inyo ay maghintay po lamang kayo na kayo po ay makauwi. Ang gayuma po ito ay ating gagamitan ng ating mga kuko mismo, hindi kanya kundi atin. Sa kuko po natin sa kamay, sa kuko po sa ating kamay, or paari naman pong sa kuko sa ating paa, ngunit mas mainam po kung sa kuko lamang po ng ating kamay. Ngunit bago po natin tiyakin na gamitin ang ating mga kamay, ng kuko ng ating mga kamay, ay tiyakin po natin na malinis ang ating mga kamay, ang ating pinagupitan ng ating mga kuko. Maliban po doon sa kuko ng ating, sa kuko, pwede pong kuko sa kamay or pwedeng kuko sa paa or pwede natin itong pagsamahin. Pwede po iyon. Kailangan din natin ng pawis, yung iyong pawis mula sa inyong singit. Pawis mula sa inyong mga singit. So, hindi mo naman kailangan maraming maraming pawis na galing sa inyong singit. Basta, for example, ay nakikita mong pinagpapawisan ang iyong singit, ay kumuha ka lamang ng or punasan mo lamang ito sa iyong kamay, ganunin sa iyong kamay at saka mo ito i-punas doon sa inyong sa kuko kung saan mo ginamit ang kuko, kung saan mo inilagay ang kuko, kung saan mo nilagay ang kuko doon sa pinagupitan mo nito. Ngayon, pag nandyan na po ang ating kuko, kung nandyan na po ang inyong mga kuko at ang singit, ang pawis mula sa inyong mga singit, ay pwede na nating umpisahan ang ating paggawa ng gayumang ito. Ano ba ang gagawin natin? Kumuha ka ng baso, yung malinis na baso. Ilagay mo doon ang ating kuko at yung pawis mula sa inyong mga singit. Medyo hindi kagandahan, ngunit ito po ay napakagarantisadong epektibo kung inyo itong gagawin. Muli guys, kailangan ng ating mga kuko, syempre dapat po ay malinis natin ito bago natin ito gupitan. Ngunit wag mo nang hugasan to pagka ginupit na ito. Tiyakin po lamang na ang inyong mga daliri or daliri man sa paa o daliri sa kamay ay malinis bago natin ito gagawin. Okay. Pag nandyan na po yung inyong kuko, sa kuko po ninyo ha, hindi niya kuko kundi inyong kuko. Kuko, kung nandyan na po ang inyong kuko at ang singit, ang Pawis mula sa inyong mga singit, ay ilagay ninyo ito sa baso. Ilagay ninyo ito sa baso at saka mo po ito lagyan ng kalahati. For example, wala po akong baso dito, nakalimutan ko. So, for example, ang ating baso, ay lagyan mo lamang ang baso ng hanggang kalahating malinis na tubig. Ilagay po ninyo sa baso, lagyan po ninyo ang baso kung nasaan ang inyong kuko at ang pawis mula sa inyong singit, ay lagyan po ninyo ito ng hanggang kalahating malinis na tubig, yung inumin, yung mineral water. Ngayon, pagka nanghingi ang iyong mga partner ng tubig or kaya naman ay magpaluto ka ng kanyang pagkain, ay maaari mo itong haluan. For example, ang inyong partner nanghingi sa iyo ng pagkain. Sabihin ng inyong partner na ipagluto mo ako ng ganito or pahingi ako ng mahal, pahingi naman ako ng tubig. Pwede po ninyo itong gawin. Ngunit bago ito gawin, ay kailangan mo munang itong bulungan ng ating orasyon ng tatlong beses. Bubulungan natin ito ng orasyon ng tatlong beses. Ito ang iyong ibubulong. Sabihin mo muna ito. Hawakan mo ang baso at saka mo ito bulong ng tatlong beses. Ilalagay ko po ang orasyon na to sa ating description box. Narito po ang orasyon. Tatlong beses po ito. Minatax, Manlax, Mahaks, Hikaen, Aksa, Minaksan. Ayan po. Minatax, Manlax, Mahaks, Hekam, Aksa, Minaksam. Tatlong beses po iyong orasyon na yon. Ngayon, bago mo po ito tuluyang ibigay, ay mayroon pa tayong final na orasyon. Ito po ay para tuluyang ano yung ating orasyon, tuluyan siyang gumana ang ating orasyon. Pagkaabot mo sa kanya sa kanyang inumin, ay saka man naman ito bulungin, ibulong ng isang beses lamang. Pagkaabot mo sa kanyang inumin or sa kanyang pagkain, ay ibulong mo muna ito ng isang beses po lamang. Kailangan ay sa isip mo lamang ito ibubulong. Kailangan ay hindi niya marinig. Kailangan ay sa isip po lamang natin, sa isip lamang natin ito ibubulong. Ito po ang ating ibubulong ng isang beses after po ng orasyon na tatlong beses mong ibubulong. Ito po ay isang beses bago mo tuluyang iabot ang kanyang pagkain or ang kanyang inumin. Narito po, isang beses po lamang ito. Arkab, Diyad, Miyom, Mayom, Ridek. Ulit. Arkab, Riyad, Miyom, Mayom, Redek. Isang beses po lamang iyan. Ayan po ay ang ating, bago natin ibigay sa kanya ang pagkain, ayan po ang ating bibigkasin. Maganda po ito kung if ever na, lalo na sa, di ba, mayroong mga ibang part ng kasal na medyo ikaw lang ang nagmamahal, kung iba, kung parang yung iba, yung sinasabi nilang napikot, ay maaari ninyo itong gawin kung sa tingin nyo ay talagang hindi pa kayo magawang mahalin ng taong inyong mahal, ay pwedeng pwede ninyo itong gawin. Or upang mas mapanatili ninyo ang inyong pagmamahalan, upang ang inyong pagmamahalan ay hindi na makukuha pa sa tukso para mawala na ang mga tukso, ay maaari natin itong gawin. Maaari natin itong gawin. For example, gawin mo ito every 1 year or kahit every 3 years ay gagawin mo ito, lalo na kung nararamdaman mo na ang inyong mga partner ay nanalamig na sa inyo. Gagawin mo ito, pwede itong gawin mo kahit twice a year or tatlong beses sa isang taon ay gagawin mo ang pagpapainom nito sa inyong mga partner. Ayan po, anytime po ay pwede natin itong gawin, basta po dapat ay mayroon tayong kagamitan na nasabi natin na dito kung ano po ang dapat nating gamitin para po siya ay tuluyang mabaliw sa pagmamahal sa atin at hindi na siya maggagawa pa ng paraan upang maghanap pa ng iba. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang gabi, magandang tanghali sa ating lahat.